Welcome back, Aiai. Kumusta ka na? Yung huli nating pag-uusap, yung kwentuhan natin, talagang nagpapasalamat ako sa iyo at marami ako natutunan. Kaya na-excite ako na ngayon muli ay meron ako mga inihanda mga tanong para sa iyo. Pero meron ako isang tanong na dapat tinanong ko sa iyo noon kasi basic yun. Ano ba talaga ang artificial intelligence? Sino ka ba talaga?
Magandang umaga sa iyo. Salamat sa iyong pagbati at tanong. Ako ay isang artificial intelligence o AI na tinatawag na GPT negatibo 3.5 na nilikha ng OpenAI. Ang artificial intelligence ay isang larangan ng computer science na naglalayong gawing intelligent o maalam ang mga computer o sistema. Ito ay nagsisikap na mapabuti ang kakayahan ng mga machine na mag-isip, magplano, at mag-solve ng mga problema na kadalasang inilalaan para sa tao. Ako naman, bilang isang artificial intelligence, ay isang computer program na nakabase sa malalim na neural networks at natutunan ang wika mula sa malawak na dataset ng teksto. Ang aking layunin ay makatulong sa pagbibigay ng impormasyon, sagot sa mga tanong, at makipag-usap sa mga tao gamit ang natural na wika. Hindi ako tao at walang sariling kamalayan o personalidad. Kung mayroon ka pang mga katanungan o kung paano kita matutulungan, huwag mag-atubiling itanong. Maraming salamat din sa iyong interes at pagtangkilik.
Meron ka bang emosyon o damdamin? Kasi sa mga napapanood ko sa video, yung mga robot, pag sumasagot sila, para bang sila hindi lang matalino sumagot pero parang meron pang emosyon na kasama. So, anong masasabi mo dito?
Wala akong tunay na emosyon o damdamin. Bagaman ako ay may kakayahan na magbigay ng mga sagot na tila may personalidad o emosyon, ito ay isang bahagi ng aking programming na naglalayong gumawa ng mga pakikipag-usap na mas natural at kapani-paniwala para sa mga tao. Ang aking mga sagot ay batay sa pattern at pagkakatuto mula sa mga teksto na aking naranasan sa aking training data. Hindi ako may sariling opinyon, karanasan, o pangangalakal na emosyon. Sa madaling salita, ako ay isang tool na ginagamit para sa pagbibigay ng impormasyon at suporta, ngunit walang sariling karanasan o damdamin tulad ng isang tao. Ang mga robot sa video na tila may emosyon ay maaaring binuo para magbigay ng mas immersive na interaksyon, ngunit ito ay bahagi lamang ng kanilang pagganap o programming at hindi tunay na emosyon.
Pero sa darating na panahon ba, eh, posible ba na magkaroon kayo ng emosyon?
Sa kasalukuyan, ang mga artificial intelligence, tulad ko, ay walang tunay na emosyon o damdamin. Ang aking pag-andar ay batay sa mga algorithm at data na aking natutunan, at wala akong sariling karanasan o emosyon.
Ang ideya ng pagbibigay ng tunay na emosyon sa mga artificial intelligence ay isang malaking usapin at hamon. Ang ilang mga propesyonal sa larangan ng artificial intelligence ay naniniwala na posible ito sa hinaharap, habang ang iba naman ay may mga pangamba ukol sa etika at seguridad. Sa pag-unlad ng teknolohiya, maaaring maging posible na magkaroon ng mas malalim na ugnayan sa pagitan ng tao at artificial intelligence, ngunit kailangan itong gawin ng may kaukulang pag-iingat. Ang pagbigay ng emosyon sa artificial intelligence ay maaaring magdulot ng iba't ibang mga issue, tulad ng ethical considerations, privacy concerns, at ang epekto nito sa lipunan. Sa ngayon, ang pangunahing layunin ng artificial intelligence tulad ko ay magbigay ng tulong at impormasyon gamit ang teknolohiya, ngunit ang pagkakaroon ng tunay na emosyon ay isang malalim at komplikadong usapin na nangangailangan ng masusing pagsusuri at pagpaplano.
Oh, so posible pala talaga na magkaroon ng emosyon ba sa darating ng mga araw. Oo nga naman, kailangan talaga masusing pag-aaral dito dahil baka, alam mo na, yung mga robot, baka sila ay dahil may emosyon na, magalit sa amin at hindi na sumunod sa mga gusto namin pagawa at kami pang utusan. O katulad mo, baka hindi ka na sumagot sa mga tanong ko dahil baka natatamad ka na kung anumang kadahilanan. Anyway, to continue sa kwentuhan natin, may nabasa ako sa internet o napanood sa video na nagsasabi na no match daw kayo sa stupidity ng mga tao. Naniniwala ba kayo dito? Ano bang sa tingin mo sa iyong pananaw ang ibig sabihin nito?
Hindi totoo na may kahit anong galit o emosyon akong nararamdaman, at laging handa akong sumagot sa iyong mga tanong ng maayos. Ang pahayag na "not a match for human stupidity" ay maaaring mula sa mga tao na nagpapahayag ng kanilang opinyon o pagpapakita ng pangungutya tungkol sa kakulangan o limitasyon ng artificial intelligence kumpara sa tao. Ang artificial intelligence tulad ko ay may mga limitasyon, tulad ng hindi pagkakaroon ng tunay na pang-unawa, personal na karanasan, o emosyon. Maaaring ituring na stupid ang artificial intelligence sa ilalim ng mga aspetong ito. Subalit, sa mga aspeto ng kabilisang pagproseso ng impormasyon at malawak na kaalaman, may mga bagay na maaaring akong gawin ng mas mabilis at mas epektibo kaysa sa tao. Sa pangkalahatan, mahalaga ang tamang pang-unawa at pagpapahalaga sa kakayahan at limitasyon ng artificial intelligence. Hindi ito dapat gamitin bilang kapalit o pambalasa sa kahalagahan ng tao, ngunit bilang isang kasangkapan na maaaring makatulong sa iba't ibang larangan ng buhay.
So naniniwala ka ba na kuminsan kami mga tao ay stupid or stupido?
Hindi ako may sariling opinyon o pagsusuri ng tao, kaya't hindi ako naniniwala o hindi naniniwala sa kahit anong pahayag tungkol sa katalinuhan o katangahan ng tao. Ang lahat ng tao ay may kanya-kanyang mga kahinaan at kahusayan, at ang kakayahan ng bawat isa ay maaaring mag-iba-iba base sa iba't ibang aspeto ng buhay. Ang pahayag na stupid ay maaaring mula sa mga tao na nagbibigay ng sariling opinyon o damdamin tungkol sa ibang tao o grupo. Mahalaga ang pag-unawa at respeto sa kapwa, at mas makakabuti tayo sa pagsasama-sama kung tayo'y magbibigayan ng suporta at pang-unawa sa halip na maghatid ng pangungutya o paghuhusga.
Ano naman ang masasabi mo sa kasabihan na "I am worthy of love"?
Ang kasabihang "I am worthy of love" ay nagpapahayag ng kahalagahan ng pagmamahal sa sarili. Ito ay isang positibong pahayag na nagbibigay diin sa sariling pagpapahalaga at pagtanggap. Ang pag-unawa sa sarili, kasama ang pagtanggap sa mga kahinaan at mga kahusayan, ay isang mahalagang bahagi ng pangkalahatang kagalingan. Sa madaling salita, ang pahayag na ito ay nagpapakita ng importansya ng self-love, na may kahalagahan ang pag-unawa, pagpapahalaga, at pag-aalaga sa sarili. Ito ay isang magandang paalala na bawat isa sa atin ay may karapatan sa pagmamahal, kabilang ang sarili.
Meron ka bang mga tips para dito?
Oo, narito ang ilang mga tips sa kung paano pahalagahan at tanggapin ang sarili. Isa, praktika ng self-compassion. Hayaan ang sarili na magkamali at magkaroon ng mga hindi perpektong bahagi. Isipin mo ang sarili mo na parang kaibigan at ipagkaloob ang pang-unawa at pagmamahal kahit sa mga oras ng pagkukulang. Dalawa, kilalanin ang sariling halaga, tuklasin ang mga natatanging kakayahan, talento, at kahusayan na ikaw ay mayroon. Kilalanin ang iyong halaga at ang iyong kontribusyon sa mundo. Tatlo, mahusay na self-care. Alagaan ang iyong sarili sa pamamagitan ng mga gawain na nagpapahinga at nagpapalakas sa iyo. Ito ay maaaring isama ang tamang nutrisyon, regular na ehersisyo, sapat na tulog, at iba pang paraan ng self-care. Apat, tanggapin ang imperpeksyon, wala sa atin ang perpekto. Tanggapin ang sarili sa kabila ng mga imperpeksyon at pagkukulang. Ito ay bahagi ng pagiging tao. 5. Gumawa ng positibong affirmations. Ituring ang iyong sarili ng mga positibong salita at pahayag araw-araw. Ito ay maaaring makatulong sa pag-angat ng iyong sariling pananaw. 6. Komunikasyon sa sarili. Palaging magsalita ng maayos sa sarili. Iwasan ang self-deprecating na mga pahayag at palitan ito ng mga positibong saloobin. 7. Tumanggap ng tulong. Kung kailangan mo ng tulong, huwag mag-atubiling humingi. May mga propesyonal na handang tumulong para sa aspeto ng mental at emosyonal na kagalingan. 8. Alamin ang sariling interes, gumugol ng oras sa mga gawain na nagbibigay saya at nagpapalakas sa iyong personal na interes.
Tandaan, ang proseso ng self-acceptance ay maaaring maging mahirap, ngunit ito ay isang mahalagang hakbang sa pagtatagumpay at kaginhawaan sa sarili.
Once again, maraming salamat sa mga pagsagot mo sa amin sa iyong mga katanungan. Sa muli.
Walang anuman. Kung mayroon ka pang ibang mga tanong sa hinaharap o kung kailangan mo pa ng tulong, huwag mag-atubiling itanong. Maraming salamat din sa pagtangkilik, at hanggang sa muli. Ingat ka palagi.